Hindi lamang political career, kundi maging buhay ang handang isakripisyo ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa ngalan ng katotohanan. Yan ang binitawan ng senador sa isang panayam sa kontrobersyal na pre-operation reports ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos Junior sa iligal na droga.
I'm willing to stake my career, yung aking political career, yung aking honor, yung aking buhay, for the sake of truth.
Phil Americana, meron ng uh, Canadian at uh, this is a new Ipalabas ko. Ah, okay. Yes, sir. So it is uh, purely administrative in nature.
Yun lang sa akin. I don't care kung ano mangyari sa akin.
So you don't have to be administrative na na obligado silang lahat magpa-inspection once they enter Philippine territory.
Sabihin nyo, hindi ako manalo sa re-election dahil hindi ko kinakampihan yung may mga agenda para dito sa investigasyon. Mm. Oh, I don't care, Eric.
Tanong tungkol doon sa ano, ano ba ito talaga?
Basta sa akin, I will stick to the truth.
Drug, uh, anti-drug operation o talagang
Ano mang kalabasan ng investigasyon na ito, I will stick with it. I'm willing to sacrifice everything para lang sa katotohanan, Eric.
There are no such documents. Yes, Your Honor.
Nitong Martes nga ay nagsagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Dangerous Drugs sa kontrobersyal na P D E A leaks at sa one point two toneladang iligal na droga na nasabat sa Alitagtag, Batangas. Bagaman may nadismaya sa resulta ng pagdinig, patuloy na nanindigan si Bato sa patas na pagdinig upang makamit ang katotohanan. Binigyan diin ng senador na kailanman ay hindi siya mababayaran dahil hindi ipagpapalit ang kanyang dangal sa pera. Ipinunto pa ni Bato na layunin ng nasabing pagdinig na makabuo ng batas na tutugon sa mga leakage ng mga confidential na dokumento.
Very much uh, highly needed.
Yung hearing na ginagawa ko, ito po'y investigation in aid of legislation.
At itong uh, kinakailangan, I will just Kung sasabihin po niya, kung pagtatapat niya rito sa sa katungan ito, kung nagkausap pa kami o hindi.
Mm. Hindi po ito investigation in aid of persecution. Wala po tayong objective dito na i-persecute kung sino man mga tao na suspect na gumagamit ng droga. The objective of my hearing is not to make them happy.
Ninyo itong P I yung Isuzu
Yes. My
Yes, correct.
Roswell at uh, personal ni Ang barangay captain at ang media para ma-check kung talagang shabu po ito.
objective here is to get the truth. Whether maligaya sila o hindi, wala po akong pakialam. Ang akin dito, kung ano man kalabasan ng katotohanan, hindi po ako andito para to satisfy the lust for blood o kung sino mang gustong tao dyan na gustong may i-persecute dito.
At ito nga ay next please.
Nangako naman ang senador na magiging tapat at hindi madidiktahan ang pagdinig sa nag-leak na dokumento ng P D E A upang makamit ang katotohanan.
I swear to God, I swear to my family, I swear to my alma mater, the Philippine Military Academy, and I swear to the Senate na I will uphold the doctrine of separation of powers and uh, I will uh, uh, hold it dearly yung aming pagiging co-equal branch
At uh, personal ni Francia yung uh, bansa. Personal mo yan, execute yung affidavit na walang nangyayaring ganyang, walang nangyaring ganong insidente. Huwag wag natin, wag, wag ka kagad mag-jump into conclusion na under the duress na ng director. Ah, alam natin yan,
Correct.
of government na hindi pwedeng diktahan ng ibang branch of government.
pwede silang influence, pero Issuance of orders presiding sa body
Asahan po ninyo na hindi tayo magpapatakot, hindi tayo magpapa-intimidate, hindi tayo magpapa-influensya.
uh, ibig sabihin, yung presidente, kinukumpirma niya na meron siyang
But asahan rin ninyo naman na magiging patas tayo at fair tayo
Of course,
nabasang
sa ating
dapat.
nakita sa
gagawin hearing.
Asahan naman na magkakaroon pa ng kasunod na pagdinig hanggat hindi pa natutukoy kung sino ang mag-leak sa mga nasabing confidential documents ng P D E A. Ito si Celine Alindayo para sa North Central Luzon News Media.